Mga kwento ni Ate Chi. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang alitaptap. Nakakita ka na ba ng alitaptap o firefly sa wikang Ingles? Ito si Omar, isang batang alitaptap na mahilig maglibang. Yahoo! Napakadilim at tahimik ng gabi. Masarap lumipad-lipad. Pumunta kaya tayo sa may lawa? Tanong ni Omar sa kaibigan. Wag na, Omar. Diba bilin ng mama mo na wag pumunta doon? Maraming palaka doon at baka makain tayo, wika ni Pido. Ngunit, nagpatuloy pa rin si Omar sa paglipad patungo sa lawa. Walang nagawa si Pido kundi ang sundan ang kaibigan. Kaibigan, shhh! Maaari ba kayong lumapit? Nais ko lang kayong kainin! Wika ni Ahas. Gulat na gulat si Pido sa nakita. At halos namuti siya sa takot. Dali-daling lumipad palayo nang mabilis ang dalawa at hindi na nga nagawang lumingon pa dahil sa takot. Huli ka! Malakas na wika ng isang bata habang hinahabol ang mga alitaptap. At tuluyan nang nahuli si Omar at Pido ng mga bata. Ikinulong sila sa isang babasaging garapon. Bahagyang nakatulog ang magkaibigan. Nagising sila dahil sa tunog ng isang pusa. At walang ano-ano ay nabasag na nga ang garapon. Nagpasalamat sila sa pusa at lumipad na pabalik sa kanila. Mabuti na lang at nakatakas tayo, Omar. Naiiyak na wika ni Pido. Pasensya ka na, Pido. Dahil sa katigasan ng ulo ko, pati ikaw muntik mapahamak, wika ni Omar habang nakatitig sa kaibigan. Nakarating na sila ng matiwasay sa kanilang lugar at sinalubong sila ng ina ni Omar.
Saan ba kayo nagpuntang dalawa? Kanina pa namin kayong hinahanap. Mahabang kwento po, pero hindi na po mauulit, Mama, wika ni Omar nang may lambing at pagsisisi. Buong katotohanang kwinento ni Omar sa kanyang mama ang nangyari. Nagsilbing aral lalo na para kay Omar ang gabing iyon. Muli siyang pinaalalahanan ng kanyang ina na sumunod sa mga bilin at huwag na magpadalos-dalos upang hindi mapahamak. Ikaw, anong natutunan mo sa kwento? Sana ay nag-enjoy kayo sa kwento. Hanggang sa muli!